Good afternoon sa lahat. Ito po ay nandito kami sa Sham Shui Po. Sa mga gusto pong maghanap kung saan naggagawa ng mga naputol na alahas. Ito po, nasa labas po kayo ng exit dito. And magtawid po kayo dyan. Ito makikita nyo yung seven eleven. Dito to sa gitna na, sa harap ng Sham Shui Po B two. Tapos punta kayo dito sa seven eleven. Dire-diretso lang yan. Yan, makikita nyo po. Dire-diretso. Dito yung gumagawa ng alahas. Kaya mula nung ma-discover namin to at na-vlog, ang dami ng pumupunta dito para magpagawa ng, ng mga naputol na alahas, mga hikaw, mga singsing, magdugtong. Ito, dadaanan natin itong mga gulayan. Yan. Ito yun ha, Sham Shui Po B two. Exit B two. Tapos tawid lang kayo sa may seven eleven. Yan. Tawid, tawid, ito makikita niyo yung mga alahasan. Tawid pa, tawid pa tayo. Basta opposite lang ito ng exit B two. Ito, may isa pang street siya. Tawid ka, dire-diretso lang yan. Yan. Hanggang dito. Ayan, ang haba na ng pila. O, yun, yung mga nagpipila na yon. <laughs> Diyan yung pagawaan ng alahas. Ito po ay Pei Ho Street. Pei Ho Street. Yan. Ito na sila, yan ay mga puma-, mga may pila. Yan na. Yan na. Ang pagawaan ng alahas, ang haba na ng pila. Ayun na. Dito lang po. Yan na. Thanks for watching. Please subscribe FINE CARIAGA CHANNEL. Yan na. Yan na.